Hello mga kapatid! Welcome to my YouTube channel, Cael Concepcion. Mga kapatid, mag magprito si ate niyo ng tuyo. Dito ako sa labas nagprito mga kapatid. Dinala ko yung gas tangki dito at saka yung lutuan namin kasi kapag doon kami sa loob magluto, mangangamoy ang buong bahay ng tuyo. Ito na yung tuyo namin mga kapatid. Oh. Kami ang nagagawa, nagawa nito. Nilagay namin sa lata para hindi mangamoy doon sa may lagayan namin sa sa kabinet sa may sa kusina. Okay mga kapatid, prito na tayo. Samahan niyo ako mga kapatid. Ito ang ulam namin ngayong tanghalian. Siyempre, use oil ang i-ano ko mga kapatid. I-prito ko. Use oil. Yan mga kapatid. Yung pinagprituhan ito ng chicken nung nakaraang araw mga kapatid. Yan na. Yan o. Dito nga tuyo mga kapatid oh. Kami ang nag ano nito gumawa. Kaya hindi masyadong maalat. Ah, nakita niyo mga kapatid kasi may may araw eh. Kasi dito ako sa labas nagluluto nito kasi mangangamoy sa loob. Tapos ang daming langaw pumapasok. Kaya mga kapatid, ubusin ko na yata itong prito mga kapatid kasi pang may matira, di itago ko na lang. Okay. Yes, painitin muna natin ito mga kapatid, okay? Be, ilagay ko na nga kung mainit ba. <laughs> Nagpota lang si ate ngayon mga kapatid. Yan. Ano ngayon mga kapatid? Maaraw na maaraw. Ngayon, ipakita ko ngayon ha, yung ano namin ha. Sana hindi magbabalintong yung cellphone na ko. Yan mga kapatid, maaraw ngayon dito. Yan na, yung kapitbahay namin no, hindi pa na ano, sinira nila. Ayan, oh. The blue blue sky. Maaraw dito. Nakita niyo mga kapatid, dito ako sa labas ngayon nagluluto. Ibalik ko naman. Sana hindi maano yung cellphone ko. Ma mabaliktad. Okay. Nakita na ba yung kawali? Hindi, parang hindi yata nakita. Ayan, nakita pala. Eh, mainit na ba? Oh, <laughs> mainit na ba? <laughs> Okay, i-try daw ang ating isa mga kapatid. Ay, hindi pa. Ay, hindi pa siya nag... Oh, pwede na rin. Oh. Oh. Yan. Yan mga kapatid, oh. Yung salmonite ito sa atin na isda.
Ang dami kasi nung nakaraan ito, no, ano, binilad namin. Oh, yan, salmonito yan. Ang sarap nito mga kapatid. Mapadami naman kain si ate ninyo ng kanin nito. Oh no. Oh no. Mapadami na lang si ate. Ala, nagtalsika na. Ah, mamaya na lang ito. <laughs> Ah, pwede na rin kasi nalagyan na ano ko na eh. Hey! <laughs> Ayan na mga kapatid, ang bango-bango. Ano, mapakain tayo nito ngayon ng marami. Tapos may suka na may sili. Ah! Grabe. Yan, nag-ano na mga kapatid, may dasal. Nag-ano na ng dasal ng adan. Wow, ang bango. Sarap-sarap. Yan mga kapatid. Oh. Ubusin ko lang talaga ito. Kasi kapag tirahan ko pa lang ito, eh, mga ilang piraso na lang. Ubusin ko na lang. Kapag may matira, di, itago ko na lang. Wow. Oh. Tek, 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 tek. Pasensya na kayo mga kapatid ha. Maingay si ate ninyo magluto. <laughs> Yan. Wow. Ang bango. Mega love shout out. Team G L, Team Moto, Team Love. Sa lahat ng nagsuporta sa aking premiere, thank you so much sa inyo mga kapatid. Kapatid Alexa Pinoy, thank you so much. Kapatid Chicken four two seven, thank you so much sa Motrops family and Team Love, Don Archie, and Team G L, Jen Jen Lacuachera. Thank you so much sa inyo mga kapatid. Kapatid Edita Villa. Oh, naglaway ka dito ano? Ah! <laughs> Sarap to. Kapatid ni G B Israel, mega love shout out.
Kapatid Mine Ramos, thank you so much sa suporta. Yeah po, ang bango mga kapatid. Oh, ang daming langaw mga kapatid. Kaya dito talaga ako sa labas nag, nag ano nito. Kasi buong bahay talaga, mangangamoy, sabi ng amo, what's the smell? Sabi ko, I fried, I fried, <laughs> sinabi sinabi na ko, I fried ah, dry fish. Oh. What? So smell, put, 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 put some, some ano daw, pukor-pukor yung tinawag dito sa amin, yung parang pausok-usok. Kaya ngayon, dito na ako nagprito sa labas. <laughs> Yan, ang bango, yes! Di na ko paanohan masyado i-crunchy, baka kasi wala pa naman akong ngipin sa may ano, sa, wala akong, kung sa Bisaya pa yung bagang ba. <laughs> Hindi makanguya si ate niya ng maayos. <laughs> Eh, hindi ko muna i-crunchy masyado, luto nito eh. Wow! Dito ko nilagay mga kapatid. Sus, kung, so, kung sa kanin to natin, yung kanin natin na dinurado, sus, masarap ito. Kasi yung kanin kasi namin dito, yung bigas namin dito eh, basmati. Yan na mga kapatid. Oh, ho, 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 ho. Mapadami talaga si ate nito ng kain. My gosh, sabi pa naman namin sa kasama ko, magda-diet daw kami. Hey, paano magda-diet na puro ulam eh masarap? Kasi may natira din kaming munggo na gulay mga kapatid. Ito, initin ko mamaya. Ito ang i-partner. Ah, timing na timing mga kapatid. Yan, ubusin ko na talaga ito kasi kaunti na lang kapag mag-iwan ako. Kapag makabili ulit ng isda na pwede ito i-daing o gawing tuyo, gagawa naman kami. Yan, tingin-tingin muna kayo sa paligid namin mga kapatid ha. Ano muna natin. Danag hindi maano, no, maano yung ano namin, ay yung, yung cellphone ko hindi matuwad. Kung sa Bisaya pa, matuwad. Oh, yan. Yan na. Tour muna tayo dito sa aming palibot. Tandaan ko lang hawakan mga kapatid, kaya baka matuwad yung cellphone ko.
Yan na, very, very sunshine. Well, city na yan dyan mga kapatid. Yung mga building na yan. Yan. Yan yung tower mga kapatid. Ay, hindi makita yung tower dito ha. Ay, hindi ko silipin kaya baka mahulog ako dito sa may hagdanan. <laughs> Si ate talaga ninyo, maano talaga, ano, madaldal. Yan na. Okay, nakita pa yung buwan. Uy, napagod na. Ay, napagod na. Kung sa Bisaya pa mga kapatid, napagod na. Nawa na, daldal ng daldal kasi si ate. Oh, ang bango-bango. Oh. Na, mangangamoy yung sabi ng kapitbahay siguro ngayon, what's the smell? <laughs> Kung, kung mayroon akong Pinay dito na kapitbahay, sure, nag, so, maglalaway sila sa amoy. Sa bango na naman ang aking niluluto. Ma-spread sa buong street. <laughs> Spread pa, ma-English-English pa si ate niyo, ha? Spread. Spread, spread in the whole street, oh. <laughs> Ay, nako, mga kapatid. Yan, nakaluto na ako ng kanin kanina, mga kapatid. Ito na lang talaga. Yan, tama na ito. Kasi ayaw kong lutuin masyado. Kaya baka hindi ko na ma... Hala, ang pusa! Hoy, Miming! Nakaamoy ka rin? Yung pusa, mga kapatid, oh, yung pusa nagligaw na dito sa amin. Nakaamoy ka rin sa ano? Malayo ka pinanggalingan, ah. Uy, umakyat ang pusa. Wow, kaso hindi na ito siya pabigyan ng pagkain ng amo namin. Kasi mamiha, punta daw yung amo namin kaya hindi pa ano sa mga hayop. Hindi sila, ano. Yan, ang bango mga kapatid. Ho, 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 ho. Hi, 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 hi. Mga kapatid, Merry Christmas advance to everyone. Ilang araw na lang. Diyos ko po, Pasko na naman. Yan. Yan, dami, dami na. Pero ubusin ko na lang talaga. Parang isahan na magprito. Eh, parang, parang, parang wala na mangangamoy. Sabi kasi ng boss ko eh, what's the smell? <laughs> Sinirado ko nga yung ano dito eh. At saka yung exhaust pa namin dito sa may, may kusina namin dito sa taas. Eh, tinakpan ko ng plastic. Para hindi talaga madating yung amoy doon. Ang dami kasing langaw, oh. Kasi tinglamig na kasi dito. Pero maganda ngayon kaya may sunshine ngayon, sunshine. You are my sunshine. Oh, ang daming langaw. My only sunshine.
Oh, mga kapatid, oh. Kuha na kayo! Isa-isa lang. Oh, dalawahin niyo na. Dami. Tatlo lang kami kumain ito. Kasi yung alaga namin, may ano siya, may ulam na siya. Yung natira no, no, ano, initin ko lang yun. Kaya kami, nagtuyo. Eh, may ano din doon sa baba, may kusina din. Eh, kaso yung, kasi yung maniho din, eh, ayaw ng amoy ng tuyo. Kasi malapit din sa kwarto niya yung kusina din sa baba. Kaya wala akong choice. Nilabas ko na itong tangki at saka yung lutuanan. Meron pa yung natira yung ano, yung parang gina, ginahati namin, oh. Yan, meron ding hinati. Ay, nahulog. Merong tatlong natira yung hinati namin ito mga kapatid. Parang daing siya. Hinati namin. Ito, ay, nahulog. Ito, buo kasi ito mga kapatid. Buo. Salmonite. O, sa isda natin salmonite. Ang bangus, sus nako. Mapadami na talaga si ate dito ng kanin. Oh my God. Tapos may, may leftover na gulay na munggo. Ah! Yum, yum, yum. Makaingon gikag. Makakanta gikag. Bayang magiliw, perlas kong sinilangan. Yan. Oh, ang init na ng kawali nito kapatid. Ah, ang kawali yung hindi naman ito kawali. Yung sabi niya, fry pan. Fry pan pala, fry pan. Oh, ito na. Pang last one. Oh, pina, ano. Ayan, hina, bin, ano namin, biniak namin. Kasi marami din ito, kasi naubos lang. Kasi panghalo namin ng gulay, yung ginataan na gulay. Ito yung panglahok namin noong, nung marami pa ito. Ay, nilalangaw na. Dami ng langaw. Amoy kasi. Ma mabango na masarap. <laughs> Maamoy na masarap. <laughs> Ay, naku, mabuti na lang yung umalis na yung bossing ko. Kaya dali-dali ako ng prito eh. O, umalis na ba o nandyan pa sa kwarto niya? Kasi nagbigay na ako sa kanya ng coffee.
Ayan. Okay mga kapatid, done na si ate nyo nagprito ng tuyo. Nagprito ng tuyo. Ay, umusok na tayo. Ay, patayin ko na kasi super hot na. Patayin ko rin tong ano namin, tangke. Kaya baka kay eh, mamaya ko po na ito i ano, yung kalan. Silinisan ko pa ito bago ipasok sa loob. Oh, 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 oh. So hot. So hot. Oh. Thanks. I'm done frying, frying the ito naman kapatid. Wow. Kuha na kayo. Pwede tag isa, pwede tag dalawa. <laughs> Okay mga kapatid, thank you for watching and God bless always. Mwah! Mainit pala. Mainit talaga siya. Let's eat mga kapatid. Yan na ang tuyo na pinirito ni ate at saka yung leftover na munggo. Saka may soup din kaming ininit. Yan ang kanin ni ate niyo mga kapatid. Oh. Ah! Ayan sa kanya mga kapatid kay tutong. Mahilig siya sa tutong mga kapatid.